Ang Arnis, pambansang laro ng Pilipinas.
Kwentong kasaysayan.
Ang Arnis, na kilala rin bilang Eskrima o Kali, ay isang tradisyonal na sining ng pakikipaglaban na orihinal na nagmula sa Pilipinas. Isa itong mahalagang bahagi ng kulturang Pilipino na nagpapakita ng kasanayan sa pagtatanggol at disiplina sa sarili. Ginagamitan ito ng mga baston o ratan at sa mas mataas na antas ay maaari ring gumamit ng mga kutsilyo, sibat o kahit walang armas. Bilang isang sining ng pakikipaglaban, ang arnis ay hindi lamang para sa pisikal na lakas, kundi pati na rin sa katalinuhan, disiplina at paggalang sa kapwa manlalaro. Ginagamit ito noong sinaunang panahon bilang paraan ng mga Pilipino upang ipagtanggol ang kanilang sarili, komunidad at bayan laban sa mga mananakop at masasamang loob. Noong Disyembre onse, dos mil nuwebe, sa bisa ng Republic Act Number siyam na libo walong daan at limampu, opisyal na idineklara ang Arnis bilang pambansang martial art at pambansang laro ng Pilipinas. Layunin ng batas na ito na itaguyod at panatilihin ang makasaysayang kahalagahan ng Arnis sa pagkakakilanlan ng sambayanang Pilipino. Sa kasalukuyan, itinuturo ang Arnis sa mga paaralan bilang bahagi ng Physical Education, P E, at aktibong isinasali sa mga paligsahan tulad ng Palarong Pambansa at Southeast Asian S E Games. Ang pagkilalang ito sa Arnis bilang pambansang laro ay simbolo ng pagmamalaki sa sariling kultura, kasaysayan at katapangan ng mga Pilipino.